Ito guys, yung kardis. Kardis na buto o kaya yung kadyos. Ayan. Magugulay tayo mamaya. Ayan, marami ng buto na nabuksilan ko. Yummy, yummy yan. Hello mga idol. Kukuha na naman tayo ng ano, panghalo natin sa lulutuin natin na kardis o kaya kadyos dun sa tawag namin sa amin, kadyos or kardis. Ito, kukuha ko ng dahon ng ampalaya ko dito sa tanim ko. Guys, ang lulutuin natin ngayon ay kadyos or kardis sa tawag namin sa Ilocano. Eh, meron tayong karne ng baboy dito, yung liempo. So guys, iprito muna natin itong liempo. Mikos-mikos lang muna natin guys, hanggang sa magkulay brown yung karne. So guys, medyo maraming mantika. Eh, bawasan natin. Okay guys, ilagay na natin tong bawang. Sunod na natin tong sibuyas. Ilagay na natin to yung buto ng kadyos. Pati sabaw niya, ilagay natin. Yan. Ilagay na rin natin tong laman ng gabi. Yan, yummy, yummy yan. Magdagdag tayo ng kunting tubig guys. Yan. Maglagay tayo ng bagoong. Yummy, yummy. Lagay tayo ng pork cubes. Kasi guys, pagka makalipas ng 5 minuto, luto na tong ano, kardis natin. At saka itong laman ng gabi. Susunod naman natin yung dahon ng ampalaya. Yan. Galing from, ano ko yan, sa garden ko. Oh, yan guys, luto na. Tikman natin. Para sa inyo ang unang higop. Ang sarap ng kardis. Yummy, yummy. Kain na guys. Tara na. Kumuha na kayo ng kanin nyo dyan. Kain na na.